Ayan guys, prito natin yung huli ngayong gabi. Anong tawag dito? No? Ah, igat pala. Igat, oh. Yan, nag ano ako nung gabi. Nag-ihaw, walang tinik. Sarap. Ngayon, prito naman. Prito naman.
Sarap.
Pabukalin natin para hindi dumikit. Ayaw. Ano? Oh, gumalaw-galaw pa oh. Oh. Oh, nang huyab pa siya oh. Oh, gumalaw-galaw pa siya oh. Oh. Buhay pa. Tingnan natin yung tapang niya ngayon. Oh. Mainit na. Yung ano. Ano? Ano kaya mangyari nito? Ang isa. Isa. Ito. Ito. Aray, ang sakit. Ah. Talsik ng ano? Talsik ng oil.
Ito yung bakasi mga idol, dako nga bakasi. Murag ha, porma oh.
Pumutok-putok parang fireworks oh. Grabe. Ano? Shout out sa nanghuli dito. Si anong tawag nito? Ang bayaw ni Adrian, si Aning. Oh, shout out dyan ha. Okay. Para pa more. So, kakain din kami, may isda kami tinola. Mga lods, oh. Yung tinola yan. Oh. Sarap sa, ano, sa sabaw. Saka may prito, di ba? Sarap. Saka pumutok na naman to. Sakit kanina eh.
Lakas na pumutok. Isa. Aray. Aray. Awa, talsik. Parang fireworks, oh. Putok, oh. Nagtitinda pa ako ng isda, mga lods, is marami akong ganito. May mga tinik yung iba. So ito is wala eh. Prito. Kaya wa kaya napagod yan. Okay na to, luto na siguro to, Dran. Diyan. Yan, transfer na natin sa lagayan. Yan. And then yung ano. Oh, kinain na namin.
Daghan na puro palos ba?
Karon?
Kulin.